Magandang hapon po mula dito sa Cherry Hill, New Jersey. Um, it's like almost six o'clock ng hapon. At uh, so far naman, okay ako. Actually, nagising na ako kaninang madaling araw ng uh, five thirty at hindi na ako nakatulog. So, uh, well, <clears throat> tumawag kaninang umaga ang, ang anesthesiologist na siya ang uh, nag, uh, kahapon, siya ang aking anesthesiologist. Nagtaka ako, bakit ang, bakit tumatawag yung anesthesiologist? So, ilang beses na po akong na-surgery dito sa U S at never na tumawag ang anesthesiologist. Uh, siguro, <clears throat> one time tumawag yung surgeon in the past, pero most of the time yung mga um, nurse navigator ang tumatawag at kinukumusta ka after the surgery, the day after the surgery. So nagtaka ako bakit anesthesiologist tong tumawag, tumatawag. Kasi syempre, you know, nagpakilala siya, oh, ako si doktor yung anesthesiologist mo kahapon. So, so nagtaka ko, hello doc, sabi ko na ganun. Um, sabi niya, I'm pretty sure, sabi niya, na sinabi na sa'yo ng asawa mo na uh, nabigyan kita ng medyo sobrang antibi- an- anesthesia kahapon. Ha? Kaya ang bilis mong ano, nakatulog, sabi niya. Eh, kasi na nasobrahan ng konti yung binigay ko sa'yo na anesthesia. So, okay. So, syempre, ah, kaya pala, sabi ko, kasi nung, <clears throat> kasi alam mo naman eh, once na nilagay na sa I V mo yung anesthesia, narar- mararamdaman mo na yan. Yung unti-unti, bumibigat na yung talukap ng mata mo. So again, with my lots of experience na na-anesthesia, na-under general anesthesia, na alam ko yung ano, at least bibilang ka kahit papaano ng ten seconds. Pero yesterday, parang, but, ramdaman ko, pagkabit niya, like, sabi ko, like, ah, andyan na. Sabi ko agad, yung parang one, two, three, that's it. Tulog na ako. Kaya ayun pala. Tapos, nung gumising ako, na matagal ang gising ko, again, like I said yesterday na, kaya pala umabot ng gano'n na three hours yung gising ko.
And then yung sobra yung hilo ko at saka yung pagduduwal ko, which is hindi ko naramdaman yon kung yung mga experience ko in the past na short procedure lang. Kasi pag mga gano'n na forty-five minutes, yung short procedure, gaya ng colonoscopy, ilang beses na ako na colonoscopy, endoscopy, uh, yung pagtanggal ng uh, lymph nodes, uh, pagkuha uh, ng sample tissue from my breast, lahat po yun, patulog ako. At yung pagtanggal ng aking kidney, uh, ureter stones na twice, dalawang beses na also under general anesthesia. <clears throat> So this past four, like, yeah, four years, ilang beses akong pabalik-balik sa operating room. And it's not even funny. Uh, sa totoo lang, like, every time na mag-under anesthesia ako, yung talagang takot na takot ako na, alam mo yon, yung pwedeng hindi ka magising na. So, ibig sabihin, hindi ako nakapagpaalam sa mga anak ko. Uh, <clears throat> pwedeng kung anong mangyari sa'yo at saka yung, yung mga, it's like very or very few percentage lang naman na nangyayari na akala tulog ka, yung pala gising ka pala sa loob. So nararamdaman mo yung mga hiwa kasi merong mga cases na ganun. Ewan ko kung napanood niyo yung pelikulang Awake. So nagtumatak yun sa utak ko. <clears throat> And every time I tell the surgeon and the anesthesiologist, takot ako kasi yung napanood ko pelikulang yon. And sabi nila, hindi na ganun ngayon kasi sabi nila, meron na kaming nilalagay daw, meron na lang silang nilalagay at nalalaman nila sa monitor kung talagang tulog ka o hindi. Kung superficial lang or deep sleep ka talaga. But anyways, so kaya pala ganun na lang ang tulog ko at hirap kong magising at yung pagduduwal ko at pagkahilo ko at hindi pa gumana yung Zofran na gamot na para sa hilo at pagduduwal na dati namang gumagana, especially pag I V, is kaya pala, at hindi sinabi sa akin yung asawa ko, nakalimutan na raw niya. Hanggang sinabi sa akin kanina ng anesthesiologist. So that explains kung bakit sobra yung mas lalong, nag-sensitive na nga ako sa anesthesia, mas lalo pa yung pala na sobrahan pala. So, it kinda like, well, thank God, by the grace of God, uh, nagising ako and I'm here right now. And I, I really know that dahil sa sensitivity ko sa anesthesia, anything could have happened to me with the excessive anesthesia they gave me. But by the grace of God, and I know uh, sa pamamagitan ng prayers ninyo sa akin and uh, yung talagang ano eh, yung I, I really acknowledge na it's all by the grace of God. Um, <clears throat> bago ako pumasok sa operating room, nagdasal ako na guide ni Lord ang mga kamay ng, ng mga medical staff, and I asked for God's favor, God's grace sa operation na yon. And thank God na kahit nagkamali ang anesthesiologist, um, I'm okay. Ah, uh, yun lang po. Kaya mag, nagpapasalamat ako sa inyo <clears throat> na ang dami-daming mga nag-comment ng prayers and pronouncement of healing and pronouncement of blessing for me. Uh, maraming salamat po. Uh, sa mga susunod na araw, uh, gusto ko pong banggitin lahat ang pangalan ninyo na mga nag, uh, nagbigay ng blessing sa akin at prayer sa akin at uh, pronouncement ng healing. Kaya, kaya hindi ko po itinatago kung ako ay may nararamdaman dahil uh, alam ko na ang mat, isang matimtimang dasal it can move mountain. And imagine with, let's say for example, with one hundred people na nag-comment na, oh, pinagdadasal kita, Nurse Nora. Imagine, imagine mo na ipagpalagay mo kung isang dasal na, na, na sincere can move mountain. How much more pag dalawa yung totoong nagdasal o tatlo yung totoong nagdasal o apat yung totoong nagdasal o lima yung, yung talagang totoong nagdasal. You know, and, and imagine that. Or imagine lahat ng one hundred na nag-comment na yon prayed for me. Kaya isang malaking uh, bagay na hindi talaga ako ano sa sikre-sikreto, hindi pa ako naniniwala doon. It's okay, ginagalang ko yung iba for them na i-keep nila yung, yung mga health issues nila, ganon. Pero again, uh, for me personally, naniniwala ako sa collective prayers. Um, naniniwala ako sa Sabi nga ng Bible, where two or three are gathered in my name, there I am in the midst of them. So, hindi ibig sabihin na hindi natin kinakailangan talaga naman na, na magharap-harap, physical, but for yung, yung collective prayer natin lahat is nakakatulong. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, kayong mga subscribers ko na nagbibigay sa akin or uh, ng encouragement and spirit of positivity, message of positivity, uh, nakakatulong po kayo. <clears throat> Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. So hopefully, uh, everything will be okay now. Kikitain ko pa ang mga iba't ibang doktor, kikitain ko pa ang aking oncologist, ang aking neurologist, ang aking uh, physician, and hopefully everything will be okay. So, uh, makabalik tayo ng Pilipinas. Because sa palagay ko parang ano talaga, doon talaga ang pakiramdam ko na direction na dapat kong gawin na bumalik sa Pilipinas. Dahil uh, sa totoo lang, nung last week, bago humina ang aking mga legs, is nagbabalak ako na bumalik magtrabaho as a hospice nurse. At least kung hospice nurse ka kasi, isa lang yung pasyente mo at a time. You know, you will go to different places, pero pa isa-isa lang yung pasyente mo. At uh, yun ang binabalak ko na gagawin ko sana after the surgery. Pero nung once na nagbalak ako ng ganon, the next morning, bigla nang nanghina ang aking legs at um, so naisip ko para talagang ano, para bang ang direction na gagawin ko is not to go back to work here, but to go back to the Philippines. So, um, yun ang nararamdaman ko. And again, I'll be praying for the guidance and direction of the Lord. Uh, pero definitely, I think, definitely, but I think this time, ang direction na gagawin ko is bumalik sa Pilipinas for, for some reason. Hindi ko pa alam ang dahilan, but uh, that is the direction that I feel na kinakailangan kong gawin. So, um, thank you po sa inyong panonood <clears throat> sa ating maliit na channel. And uh, I see you guys tomorrow. Thank you.